One, two, ready, sing! Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, Ivan.
Yeah. Tan, tan, tan.
Nepalese.
Bulaga. Hey, hey. Paday.
Happy birthday, boy.
Boy.
Nakapula ka pati talaga.
Ay, syempre.
Ano?
Kain na muna, kain na muna. Naka-makeup ka pati. <laughs> Kala ko di ka makaano.
Hi vlog, welcome to our guys.
Kaway na muna. Ah.
Hello guys.
Pero may balutin mo ako sa hiwaga ng iyong.
Halos mag-alauna na rin ng hapon ako nagising dahil syempre, day off ko na naman. Kaya, one to sawa na naman ang aking tulog. Pero agad din akong bumangon at pumunta sa banyo para mag-toothbrush at maghilamos dahil ngayong araw ay meron akong naisipan na mga gagawin. Kaya, di na rin ako nag-aksaya pa ng oras dahil ang araw na to ay magiging extraordinary day at siguradong masaya. Bago ako lumabas ng kwarto, syempre kailangan ko munang ayusin ang aming higaan kasi ganun naman talaga dapat. Para maaliwalas naman tignan. Pagkatapos ay lumabas na rin ako ng kwarto.
Lunes ngayon at eto yung pinakapaborito kong araw, yung day off. <laughs> Halata naman kasi tanghali na ako nagising at yun talagang pinakapaborito ko, yung matulog ng matulog. <laughs> Joke lang. Nakakatawa lang kasi tatlo lang kami nakatira dito pero bihira talaga kami magsama-sama or magkita-kita. Kaya naisipan ko na magluto ako ng simpleng pagkain na pagsasalu-saluhan namin mamayang dinner. Tapos nag-invite na rin ako ng mga kaibigan namin para mas marami, mas masaya. Kaya bago ko simulan, tara, simulan na natin. <laughs>
Bumalik ako ng kwarto para magsuot ng apron. Pagkatapos ay inihanda ko na rin yung mga gagamitin ko ng mga ingredients sa aking lulutuin. Kaso nga lang, meron pang mga kulang kaya agad din ako nag-order online dahil tinatamad na rin akong lumabas para bumili ng kailangan ko. Makalipas ang ilang minutong pag-aantay ay na-deliver din agad yung mga in-order ko online. Kaya nagsimula na rin ako sa mga lulutuin ko. Inuna ko yung paggawa ng tinapay na tatawagin kong Pan de Obi with cheese. Di ko na pala binidyuhan yung buong proseso sa paggawa ng tinapay dahil baka masyado nang mahaba yung kalalabasan ng video ko. Baka tamarin pa kayong tapusin. <laughs> Char. Kaya pahapyaw-hapyaw lang muna yung mga video ko sa pagluluto. Ang ginamit ko palang cheese sa tinapay ko ay yung Erin cheese na dala pa namin galing ng Pinas. Meron naman nabibili dito pero medyo mahal na dahil syempre dolyar na yung presyo. Pagkatapos kong masahin yung tinapay ay sinunod ko na rin pakuluan yung pasta dahil magluluto ako ng Filipino style na spaghetti. Pero bago yan, pakita ko muna sa inyo yung sayaw ko sa TikTok.
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. But something kept them waiting for this magic moment. Kinanta ko na lang yung Maybe This Time kasi baka makopyright pa ako. Ang selan pa naman ni Tito Meta. Pero pagpasensyahan nyo na yung boses ko. Kung sintonado basta, okay na yon. Mabalik tayo sa pagluluto. Ready na yung pasta, kaya agad ko na rin sinimulan yung pagluluto ng spaghetti sauce na Filipino style. Luto na rin yung tinapay ko na pan de obi with cheese at ilang saglit pa ay naluto na rin yung spaghetti sauce ko. Sakto naman, tapos na ako magluto nang dumating yung mga naimbitahan kong mga kaibigan. Lahat palang inimbitahan ko na kaibigan ko ay kababayan ko lang naman na taga Bicol. Ito yung mag-asawa na si Prince at si Marga na minsan na rin akong tinulungan sa paggawa ng content.
Kasi nang ani. Ano?
Kain na muna, kain na muna.
Parang, hi!
Naka-makeup ka pati.
Siyempre! Ito kami to.
Ayun na.
Hello! Hello po.
Si Jo Marie, taga Hanawan. Si Prince, taga Pili. Si Marga, agom ni Prince, taga Pili. Si Suzette, taga Pili. Si, si Ruby, taga Moriones. Si, si Ira, taga Sangay, agom ko. Siya? C P A yan sa ano. Ay, thank you.
C P A, mo muna ako C P A.
Hmm. Bulaga.
Happy Boy.
Happy birthday. Nakapula ka pati talaga. Ay, syempre.
Pero di pa pala nagtatapos yung pagluluto dahil naisipan pa namin na mag-ihaw ng manok na malamang inasal ang lasa. Medyo nahirapan lang kami sa pagpaapoy ng uling dahil hindi siya katulad sa atin na madali lang umapoy. Kaya naging challenge din talaga. Plus, medyo kinabahan pa kami ng very very light dahil baka ireklamo kami ng mga katabi namin dito sa building dahil na rin sa usok. Pero mamaya-maya ay nawala rin naman yung usok. Habang nag-iihaw kami ng manok na malamang inasal ang lasa at hotdog, gumawa rin ng dessert na macaroni salad si Ruby at ang aking may bahay na si Ira. Di rin tumagal ay natapos din naman kami sa paghahanda ng aming pagsasalusaluhan. Pero eto nga ang nangyari bago pa magsimulang kumain.
One, two, ready, sing! Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, Ivan. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Thank you.
Hip hip.
<laughs> Tulo ba gan? Tulong beses ba gan?
Di ko lang maintindihan kung ano ang purpose kung bakit dito sa Australia pagkatapos mong kumanta ng happy birthday ay kailangan may sumigaw na isa ng hip hip at sasagot naman niyang iba ng hooray at tatlong beses pa yan. Pero hindi ko naman talaga birthday. Sinabi ko lang sa kanila na birthday ko para siguradong pumunta talaga sila dito sa amin.
Namarala naman.
Nag-flash up.
Sabi ko, kasi man dyan. Tinakdo. Sabi ko, ay.
Iba-iba kami ng schedule at sobrang hirap talaga mag-imbita ng mga kaibigan. Yung iba nga dyan, galing pa ng trabaho. Masaya ako dahil kahit papano ay sumipot naman sila.
Holding hands na kami. Tapos sabi niya kami, alam kita magkakaputan. Pero hindi namin tinanggal. <laughs> Stay lang. Stay lang siya. <laughs> Tapos yun na.
Lahat pala kami dito mga taga Bicol at lahat din kami iniwan namin kung ano ang trabaho namin para lang makipagsapalaran dito sa Australia. At lahat kami mga estudyante. Si Ruby, DepEd teacher. At si Marga naman, head teacher na sa DepEd. Si Ira at si Suzette, pareho silang nagtatrabaho sa Land Bank. Si Jomari naman, isang C P A at nagtatrabaho sa B I R. Si Prince naman, plano rin sana magbarko. Si Kevin naman, meron silang shop ng upholstery. At ako, dating nagbabarko rin. Isa ang aming layunin dito na magkaroon ng magandang pamumuhay at balang araw maging permanent resident ng Australia.
Tan, tan, tan.
Si Mayor eh. Ay, girl ah.
Balutin mo ako sa hiwaga ng iyong...
Pairalagan ko na ni. Anong gusto nindo? Anong gusto nindo?
Saglit lang kami nagsama-sama dahil kinabukasan ay balik na naman kami sa normal naming mga routine. Pero kahit ganun pa man, sobrang nag-enjoy ako sa maikling oras naming pagtipon-tipon.
Next month, birthday mo na
Happy birthday! Medyo marami pa naman natirang pagkain at dahil Pinoy tayo, di na mawawala yung tinatawag nating Sharon.
Bye!
Thank you, Beth. Thank you. Salamat sa pa-take away.
Bye-bye! O, kanta na muna. <laughs> Sige, ingat ka mo ha.
Kaya kami nag-aali.
Mamundo na naman kami.
Ano ko duman sa mga
Ha? Ah, one bedroom yan. Na naka-star dyan in chick.
Sa India, ay iba naman.
Mm, sige, ingat ka mo ha.
Bye-bye. Salamat na rin.
Sa ulitin na birthday.
Uy,
Salamat pare. Sige, ingat.
Happy New Year!
<laughs>
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa